Isang kamanghamanghang bagay ang nangyari sa Saudi Arabia na ikinagulat ng mga tao doon maging ng mga Muslim. Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Siya nga pala mga kaibigan, kung nais nyo mag-donate sa ating channel, ay hinihikayat kita na sumali sa ating membership club na kung saan mabe-benefit ka sa mga private chats, badges, gayon din makakatanggap ka ng ating free ebook na Steps to Christ. Ito ang isa sa mga pinakasikat na anti-stress na libro sa buong mundo ngayon. Salamat kaibigan sa inyong pagsuporta sa pag-join sa ating membership. At balik tayo sa ating topiko. Ang mga otoridad sa Saudi Arabia ay nagsagawa ng mga hakbang upang maibsan ang epekto ng pagbaha, kung saan ang emergency crew ay nilalabas sa mga apektadong lugar upang magbigay ng tulong. Gayunpaman, malaki ang pinsala na naitulot ng pag-ulan, kung saan ang mga sasakyan ay nadala ng baha. Sa mga nakaraang araw, ang Mecca, isa sa mga pinakabanal na lungsod sa Saudi Arabia, ay sinalanta ng matinding pagbaha. Ang malalakas na pag-ulan ay nagdulot ng pagkalubog ng mga kalsada at gusali na nag-iwan ng maraming residente at bisita na na-stranded. Ang pagbaha ay lalong nagiging hamon para sa mga pilgrimage sa Mecca dahil ang lungsod ay kasalukuyang nakakaranas ng banal na buwan ng Ramadan. Kinakailangan ng mga pilgrim na maglakad sa tubig na umaabot sa baywang para makarating ng Grand Mosque na siyang sentro ng kanilang relihiyosong paglalakbay. Inikutan ng malalakas na pag-ulan ang rehiyon na labis na nag-overwhelm sa mga sistema ng kanal at nagdulot ng pagbaha sa iba't ibang bahagi ng Mecca. Gayunpaman, ang pagkakita ng mga baha na nagliligid sa Kaaba mismo ay nag-iwan ng karamihan sa mga nakakita na walang masabi. Ito ay isang hindi pa naranasang pangyayari sapagkat bihirang bantaan ang Kaaba sa kabila ng kanyang makulay na kasaysayan. Ang pagbaha ay nagdulot din ng aberya sa paglalakbay papunta at mula sa Mecca, isang pangunahing pook ng pilgrimage para sa mga Muslim. Naapektuhan din ang Grand Mosque na naglilibot sa Kaaba, ang pinakabanal na lugar ng Islam, kung saan ilang bahagi ng hardin ay binaha. Siniguro ng pamahalaan ng Saudi Arabia ang mga pilgrim na may mga hakbang na ginawa upang siguraduhin ligtas sila at kontrolado ang sitwasyon. Ang pagbaha sa Kaaba ay naglingkod bilang isang makapangyarihang paalala sa lakas ng kalikasan at ang kababaang loob ng tao sa harap nito. Ipinakita nito ang pansamantalang kalikasan ng lahat ng pisikal na istruktura, anuman ang kanilang kabanalan, at pinapalakas ang pangangailangan para sa pagkakaisa at katatagan sa harap ng pagsubok. Habang nagpapatuloy ang mga pilgrim sa kanilang mga ritual na panalangin, ay kung ating makikita na patuloy pa rin ang mga sakuna dito.
Sa isang bihirang pangyayari sa rehiyon, isang malakas naman na buhos ng yelo ang dumating sa mga bahagi ng Saudi Arabia na nag-iwan ng malubhang pinsala at aberya. Ang bagyong ito na tumagal ng ilang oras ay nagdala ng malalaking mga bato ng yelo na sumabog sa mga gusali, sasakyan at infrastruktura. Habang sinisimulan ang paglilinis, marami sa mga residente ang iniisa-isa ang gastos ng bagyong ito na inaasahan na aabot sa milyong-milyong reals. Nangako ang pamahalaan na magbibigay ng tulong sa mga naapektuhan, ngunit para sa karamihan, ang daan tungo sa pagbabangon ay mahaba at mahirap. Bagamat hindi bago ang mga pag-ulan ng yelo sa ilang bahagi ng mundo, ito'y bihirang mangyari sa Saudi Arabia. Karaniwan ang bansa ay nagdadanas ng mainit at tuyong panahon kung saan ang temperatura ay kadalasang umaabot sa higit forty degrees Celsius sa mga buwan at tag-init. Ngunit kung ating mapapansin, nag-iiba na talaga mga kaibigan ang klima sa ating mundo. At tunay nga na pinapaikli nito ang buhay ng tao at nagpapahiwatig na tayo ay malapit na sa paghuhukom ng ating Panginoong Diyos, na kanyang pinapahintulutan ang mga bagay na ito na mangyari upang tayo ay maghanda at manalig sa totoong Diyos at sa totoong pananampalataya, manalig sa ating Panginoong Jesucristo na siyang tunay na daan patungo sa kaligtasan. Mga Awit one hundred three verse fifteen to seventeen. Ang buhay ng mga tao ay parang damo ang katulad. Sa parang ay lumalago na katulad ay bulaklak, nawawala at nalalagpas kapag ito'y nahanginan. Nawawala na nga ito at hindi na mamamasdan. Ngunit ang pag-ibig na Yahweh ay tunay na walang hanggan sa sinuman sa kanya'y may takot at pagmamahal. Ang matuwid niyang gawa ay wala ring katapusan. Kung tayo ay mananalig sa ating Panginoong Diyos, mga kaibigan, hindi tayo papabayaan ng ating Panginoong Diyos. Ang hiling niya lang ay tayo ay laging magpasakop sa Kanya dahil ang mga karanasan natin sa lupa ay pawang pansamantala lamang. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo'y manalangin. Ama naming banal, tulungan po kami na makita ang aming buhay bilang isang vulnerable na kung saan maaari itong mapinsala, maaari itong mawala ng isang iglap. Gabayan kami, Panginoon, at tulungan na ipasakop ang aming buhay sa inyo. Bigyan kami, Panginoon, ng iyong pong proteksyon at palalahanin po kami na malapit na po ang iyong pong pagdating. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.